Bala yan po ang episode na ito, ano po, titiba po tayo ng saging. Oh, yan, andito po tayo sa Kalabakan. Titingin-tingin po tayo. Yan po pala ang ating mga langka na binalutan. Oh. Tapos meron pa ring balutin. Oh. May bumahagi din na iba. Oh. Ari po ang patunay na may bumahaging iba. Na ay, nalaglag yung mga buko. Oh. Dinamay pa eh. Oh. Titingin po tayo ng ilang mataba-taba. Payat pa to. Ah, bali yung po pala isa. Oh, ah, jumbo. Yung kita po ba niyan? Taba oh. Titargetin na po natin iyan. Bali yan po ang ating titibain, no. Yo, malaki pong iyan yan. Okay.
Laking buhay po na kay. Oh. Ya, ay tadampit ko. Laki. Ay, sampasan po natin aray. Laki. Oh. Aba. Para sa bandabaw. <laughs> Lalaki. Oh. Ah, quality yan, no? Para sa bandabaw. Laki. Huh. Laki po. Oh. Aba, ay talaga. Quality aray. Laki pong buwig. Oh. Panalo. Yo. Grabing init, chucho. Yan, buti po't nauna yan. Maligtas-ligtas tayo dyan.
Bali tayo po pala ay may inumpisahan na rin panibagong bukas na taniman. Oh. Dito rin ho yung palaya natin. Ating ginagawa na po. Nag-add tayo ng siguro po ano yun eh. Undecided pa. Hindi pa natin sure kung ano tatanim pero 50-60. Bala ko kamote. Oo, pero baka biglang mabago. Ayun. Di basta po, yun ang ating ano. Pakita ko po sa inyo, dadaanan naman natin yan. Yung ibang ano po, yun. Kukuha tayo ng maglilibor para mas mapabilis yung ating papatrabaho. Grabe init. Yun po yung part na yun. Oh. Katabing-katabi din po yun ang ating kaamutihan. Yun na po ang pinagkakaabalahan natin ngayon. Gawa po ng may chance pa naman tayo na makapagtanim. Oho. Talaga sulitin natin yung panahon kasi minsan may ulan pa dito sa lugar natin. Yan ho, yung iba pa natin kamote. Ramdam na ramdam na rin po naman ang init. Pahinga tayo dito ang init. Yeah. Ang laki ay. Ah, nalagabong ay. Nabali pa ata. Ang laki, baka po may 20 mahigit kilo. Ang lalaki ng gama oh. Dito naman, safe na po dito ang saging pala. Oo, hindi ho gaano dito tayo magpangamba. Pero pag dun ho sa kabila dun oh, malaking pangamba tayo dyan. Diyan po muna ating saging, puntahan po natin na rin ating tinatrabaho dito. Yan na rin po yung ating kamote. Bali, gusto ko po ay yung isang part ng ano, siya ay magkakadais. Oh, yung katulad ho nun sa sitaw natin. Yan po puro sitaw, isang pitak. Baka po yun ay 2,000 higit square meter. Tapos ay aring okra. Yan, kung nakikita nyo po, yan yung ating okrahan. Baka po mga 2,000 mahigit din hanggang 2,500 square meter. Baka kulang-kulang kalahati ektarya na ho yung dalawa na yan. Tapos itong part na ito, lahat ay kamote. Yan, kamote lahat. Tapos pagka humarbest po tayo, Yung kamote, hindi na natin ulit tataniman ng kamote kasi dito pa lang pinasubok na tayo na mahina yung ating naging harvest. Ditong kamote po, saka pa natin pag-isipan kung ano yung itatanim natin. Pwede na po yan na taniman ng kahit na anong gulay. Gawa po ng parang kondisyon na rin yung lupa. Kasi magaling magpataba yung kamote ng lupa po ba, magpataba o magkondisyon ng lupa. O magaling magpubuyaso. Oho, yung okrahan, ito yung kamotehan. Kamote pa rin po hanggang dyan yung ating kamote. Tapos ito po idudugtong na natin. Yan. Ito na po ngayon yung ganap. Para po mas maapul pati sa kubo. Oho. Yan. Pinaplat na po natin ito. Oh. Yan, ganyan po ang nagiging ganap. Oh. Yan, pinaghahandaan po natin uli ang ating panibagong pananim. Pinagpipilian ko ay kamote or iba pa, pichay. Oh, yan. Basta bahala na po. Pinaghahandaan lang natin yung ating taniman. Oh. Bagong taniman. Para tabi-tabi na. Malaki po ang naisip natin pagka ganitong magkakadait ang gawa. Ah, grabe tindi ng init aba. Pati yung atin ng ibang pananim ay oh. Pagkatanghalin tapat oh. Bali ito po ay ano, yung inihinto natin ito sa part na ito kasi sobrang lambot. Oh. Tubig yung lumalabas sa kanya. Kaya ho doon tayo sa banda doon at yun ang mas matigas ito. Siguro paanohin pa natin yung tigas niya. Oho. Yan oh. Yan po ang setup natin ng ating taniman. Oho. Basta mamimili po naman tayo pagka napakondisyon na yung lupa. Tapos yun na lang home side na yun ang magiging ating palayan. Pagka po tayo pinasubok at maganda ang magiging ani natin, siguro add ng add pa rin po tayo sa gulayan. Oho. Hanggang sa dadating na yung time na doon na lang na siguro pangkain na lang yung itira natin. Oho. Yung palay na pangkain na lang yung magiging ano na gagawin natin palayan. Oho. Tutok tayo sa gulay. Yan. Minsan no, pinaplano din natin yung setup ng ating gawa.
Kamote. Ah, yung bagong taniman po. Tapos eh, si kamote na nga. Ayan oh. Ah, tindi. Katuwa po ngayon ng okra kung may harvest tayo ngayon. 90 ang farm gate. Aba. Sangka pa. Nagna 90 siya. Gisak. Ya, ito na po. Sama-sama na yung ating taniman. Oh, aba. Parang nakakaramdam din ng init eh. Oh. Ito lumalaban dito. Kapal. Sarap magpahinga dito sa gilid. Ito, maganda rin tanim ito ng kalabasa. Kasi pinag-anuhan ito ng dayami. Ayun, tara po, lagran na ulit tayo. Bale, yan po ang panibagong project po natin. Oh. Abangan na lang po. Are, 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 are. Dulas.
Bale po, salamat po sa inyong pagsama. No, dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo sasubscribe sa akin channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang. Bye!